Magandang buhay! Panibagong araw na naman nga para tayo ay magtinda at kumita. Nakabukas na nga rin yung ating tindahan. Ayan nga, at ang aga pa lang ay ang lakas na ng ulan dito sa Nueva Ecija. Hindi nga natin pwedeng ilabas yung mabait nating alaga at mauulanan. So for today's video, bawal tayong lumabas. Pero kahit bawal lumabas, kailangan productive pa rin ang ating araw. Ayan nga, at habang nagkakape tayo, sinabay ko na rin ang pagre-repack. Samantalahin nga natin habang walang customer dahil kapag ganyang maulan, tamad din silang magsilabas. Ito nga pala yung mga nabili ko sa palengke nung nakaraang araw pa. Ngayon nga lang din tayo nagka-time, kaya ngayon ko lang naasikaso na i-repack. Ayan nga, at natapos na natin yung pinong paminta. Madali nga lang din mag-repack niyan, kailangan lang talaga na matyaga ka. At sabi nga nila, kung hindi ka magtsatsaga, hindi ka kikita. Alam nyo ba mga mi na higit sa doble o triple ang kita sa ganitong pagre-repack kaysa sa bibili ka ng nakarepack na? Kaya nga ako ay tinatyaga ko talaga, kaysa naman manood lang ako ng movie habang walang customer, why not isabay ko ang pagre-repack, diba? Meron nga rin pala tayo ditong laurel leaves, tapos aswete, meron din baking powder, tapos yung tina na pangkulay sa damit, at saka yung Zonrox powder. So ayan, lahat yan ay i-repack natin, sasamantalahin natin habang wala pa tayong customer. At ganun lang din naman talaga ang diskarte sa pagsasari-sari store. Sabi nga nila, piso-piso lang daw ang kita dito, pero nakadepende yan sa sipag at diskarte mo. Ayan nga pala ang breakfast natin, turon, kapartner ng kape. Kung ang objective mo o ang goal mo sa pagsasari-sari store ay para lang may libangan ka o kaya kontento ka na na makuha lang dito kahit ang pambayad ng bills mo, ay malamang na hindi talaga tayo mag-grow. Pero kung i-operate natin to as a business, not as libangan lang, meron tayong process, meron tayong system, at hindi tayo nakapokus lang sa mga usual na laman ng sari-sari store, hindi rin tayo takot na magdagdag ng mga bagong paninda, sumusunod tayo sa trend kung ano ang uso, ay malamang kikita rin tayo dito ng hindi lang papiso-piso. Ayan nga, at hindi pa nga tayo tapos sa pagre-repack at may dumating na naman nga tayong panibago. Ang benta nga talaga nitong gummies dito sa tindahan ko. Ang lakas din nitong makahatak ng mga customer, lalo na ng mga bata. Kaya nga't hindi rin ako nagpapawala nito sa tindahan ko dahil dito pa nga lang ay kumikita na tayo. O alam nyo na, ilalagay ko ulit sa comment section ang link nito para hindi ka na ulit mapunta sa maling tao. Apurahin na nga natin ang pagre-repack at nang makatapos na nga tayo dahil bukod nga dito ay may mga nakapending pa tayong trabaho. Ayan nga, at may deliveries pa tayo nung nakaraan pa, hindi pa nga natin na itutuloy na i-display. Ilan nga lang yan sa mga good problems natin dahil nga natatambak ang ating mga gawain. Ayan nga, at tumila na rin ang ulan at ang alaga nga natin ay napagtripan pa natin.